Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay nasa ika-49 na season na ng ating CLF Prayer and Fasting for the Nation. At ito pong ating season ngayon ay may tema na The Philippines in Focus. Ayan, at bago po tayo magpatuloy sa atin pong pagbubulay ng salita ng Panginoon, ay tayo po muna ay manalangin, tayo po ay tumungo at pumikit. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Ama, salamat po sa umagang ito, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Lord God, na patuloy na nakikinig, nanonood, at sumusuporta, Panginoon, sa gawaing ito. Lord God, sa amin pong pag-aaral at pagbubulay ng iyong salita, Panginoon, ay patuloy na samahan niyo po kami, Panginoon. At sa nanonood po sa kabilang screen na ito, Panginoon, ay patuloy na ikaw ang humipo, Panginoon, ng kanyang puso, Panginoon. Ay patuloy niyo pong buksan ang aming mga puso, Lord God, ang aming mga isip, Panginoon. We ask your wisdom, Panginoon, upang maunawaan, maintindihan, at maisapamuhay namin, Panginoon, ang iyong salita, Lord God. At patuloy na ito ay tumatak, tumiim, Panginoon, sa aming mga puso, Panginoon, sa aming mga isip, Lord God. At patuloy na ikaw ang manguna, Panginoon, maging sentro sa gawaing ito, Panginoon. At Lord God, patuloy na itago mo ako sa iyong likuran, Panginoon. Patuloy na ikaw ang makitang mabuti, Panginoon. Makitang dakila, Lord God, at makitang makapangyarihan, Panginoon. Lord God, patuloy na itinataas namin ang gawaing ito, Panginoon, sa iyo ang lahat ng kapurihan, pagsamba, pagdakila at pasasalamat. Sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. In Jesus' name. Amen and amen. Ayan. At ang atin pong season ngayon, ayan, may tema po na The Philippines in Focus. Yan ang atin pong pagbubulay-bulayan ngayong araw ay matatagpuan po sa Colosas 4 verse 2. At ang sabi po dito ay, maging matyaga kayo sa pananalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. Amen. Ang akin pong isi-share ngayon ay pinamagatan ko pong Warrior of God. At ayun po, Warrior of God, dahil hindi lang naman as a lingkod ng Panginoon or mga naglilingkod sa Lord ay yun lamang po ang warrior o mandirigma. Kumbaga, lahat po ng naghihirap, lahat na nagtitiis at lumalaban po, sila ay mandirigma rin. Ayun, mga warrior din po. At ayun po, meron po ko ditong inihanda na dalawang key points at ito po ay ang una ay maging matyaga sa pananalangin. Amen. Maging matyaga po tayo sa pananalangin at sa atin pong pananalangin ay dapat alam natin kung sino ang nilalapitan natin. Alam natin kung sino ang ating tinatawag. At yun po ay ang nag-iisa lamang na Diyos at dakila at makapangyarihan sa lahat, ang Panginoong Jesus. At ayun nga po, pag tayo nagpe-pray, sabi nga ay nagpray ka pero worried ka pa din. Ano po ang sabi ng Lord? Be still and know that I am God. Hindi agad sumasagot ang Lord sa prayer natin, pero maging matyaga po tayo sa pananalangin kahit po ang sagot ng Lord sa atin ay no, yes, or wait. Maging matyaga po tayo sa pananalangin dahil ang panalangin po ay malakas na weapon, malakas na sandata. At dahil nga po tayo ay mga warrior, tayo po ay mandirigma. Ito po yung the best na sandata natin, the best na weapon natin, ang prayer po, ang panalangin. And remember this po na prayer is not just a words, it's not just asking or telling God what we need or what we want. Prayer po is trusting God that He is in control po. Na, Lord, gusto ko nito. Lord, na kailangan po ganito. Pero hindi tayo nagtitiwala. Hindi lang basta ang prayer ay hindi lang basta paghingi o pagtatanong or pagsasabi natin sa Lord, kundi tayo po ay nagtitiwala. Na katulad po sa bansa natin ngayon na may iba't ibang nangyari at kinakaharap na, Lord, bakit ganito yung kinakaharap namin? Lord, sana po ay malampasan namin to. Lord, i-cover mo kami. Lord, ingatan mo kami. Pero sabi nga po, prayer is trusting God that He is in control. Ayan, amen. Maraming nangyayari sa bansa po natin ay kanya-kanya po tayong pagsubok at problema na kinakaharap. May mga lindol, bagyo, pagbaha at magpagkalantad po ng pagnanakaw. Maging matyaga po tayo sa pananalangin. Huwag po nating titigilan, ipanalangin ang isa't isa. Prayer without ceasing po. Manalangin po tayo ng walang tigil, walang hinto. Malaki po ang magagawa ng panalangin, lalo na po kung lahat tayo ay matyagang nananalangin sa Lord. Prayer is trusting God that He is in control and knowing that He is a way maker, knowing that He is the miracle worker. Ayan, as a warrior of God po, ay ang kaaway ay hindi takot kung tayo ay malakas lamang ang boses.
Takot siya kung tayo po ay malakas manalangin. Dahil when we pray, we trust in Him. Sabi nga po is, in His name, the enemies is tremble. Sa pangalan po ng Panginoon ay ang kaaway ay nanginginig. Sa boses po ng Panginoon, ang kaaway ay nanginginig. Ayan po. Ang next po natin key points ay laging handa at nagpapasalamat. Ayan. Kung ang una po ay maging matyaga sa pananalangin, ay ang sunod po natin ay laging handa at nagpapasalamat. Ayan. Hindi lang po sa prayer, kundi sa lahat ng oras tayo dapat ay laging handa. Ano man ang mangyari, sa mga biyaya man o sa mga pagsubok, maging handa po tayo sa lahat at tayo po ay mas magbantay, lalo na po at pasama na ng pasama ang ating mundo. Pasama na po ng pasama ang paligid natin. Pasama na po ng pasama ang mga tao. Alam naman po natin na ang kaaway ay naghahanda din at palaging andyan. Sabi nga po sa John 10:10, ang kaaway ay nandyan para pumatay, manira, at magnakaw. Kung ang kaaway po ay naghahanda at nagdodoble, mas higit po tayong mga lingkod ng Panginoon. Tayo pong mga warrior ng Lord. Tayo pong mga mandirigma ng Panginoon. Laging handa at nagpapasalamat sa Kanya, sapagkat good or bad, He is still good. Ano man ang nangyayari sa atin at sa bansa natin, may purpose po ang lahat ng ito. Ginigising po ng Lord ang bawat isa sa atin. Buksan po natin ang ating mga puso, ang ating pong mga isip, dahil po ang Lord ay pinapaalalahanan niya po tayo na ano man po ang mangyari ay palagi po tayong magtiwala sa Kanya. Patuloy po tayong manalangin, maghanda at palaging magpasalamat sa Panginoon, sapagkat lahat po ng Kanyang ginagawa ay para sa ating ikabubuti at hindi sa ating ikasasama. At maghanda po tayo ng may pag-ibig at kapayapaan sa ating puso at sa ating isip. Huwag po nating hahayaan ang kaaway na tayo ay pagnakawan, nakawin ang ating kapayapaan sa ating puso, kapayapaan sa ating isip, at gaano man po kagulo at kaingay ng ating paligid, kahit mahirap po magtiwala sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng problema, Sabi nga po ay ang faith ay hindi what if, kundi even if. Sabi nga po, even when we don't see it, even we don't feel it, God is still working po. Kahit hindi natin nakikita, kahit hindi natin minsan nararamdaman, ang Panginoon po ay nananatiling kumikilos, nananatiling gumagawa po para sa ating ikabubuti. Ayan, lagi po nating tatandaan na He is still working behind the scene. He is still working the midst of the storm. And He is still working for our good. And ayun po, sa atin pong tinalakay ngayong araw, ay nawa po ang bawat isa sa atin ay merong natutunan. At tayo po ay manalangin. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Ama, salamat po sa araw na to, sa buhay ng bawat isa, Panginoon, na pinagkaloob mo, Panginoon, at sa bawat isa na nakinig, Panginoon, at sumusuporta sa gawaing ito, Panginoon. Lord God, patuloy na i-bless niyo sila, Panginoon. Lord God, patuloy namin dalangin, Panginoon, na ang aming bansa, Panginoon, na patuloy na Ikaw ang maglinga, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Patuloy na pakinggan mo po, Panginoon, ang aming mga panalangin, Panginoon. At Lord God, patuloy namin dalangin ang bansang Pilipinas, Panginoon, na anuman ang kinakaharap, Panginoon, ay patuloy na sa iyo tumawag, Panginoon. Patuloy na sa iyo lumapit, Lord God. And Lord, patuloy na dalangin namin ang mga nasalanta ng bagyo, Panginoon, ng lindol, Panginoon, ay patuloy na Ikaw ang magbigay, Panginoon, ng provision sa bawat isa na nawala ng trabaho, nawala ng tahanan, Panginoon, at patuloy na Ikaw ang mag-comfort, Lord God, sa pamilya na nawalan, Panginoon, ng kanilang mga pamilya, Panginoon, sa mga nagdaang lindol, mga nagdaang bagyo, Panginoon. Lord God, sa kabila ng lahat ng ito, Panginoon, patuloy naming makita ang kabutihan mo, Panginoon, ang kadakilaan mo, Lord God, at kung paano ka kumilos, Panginoon, kung paano mo kami, gaano mo kami kamahal, Panginoon, at kung gaano ka makapangyarihan, Panginoon. Lord God, patuloy na Ikaw ang aming tatawagin, Panginoon. Patuloy na Ikaw ang aming lalapitan, Panginoon. Patuloy na sa iyo kami magtitiwala, Panginoon, sa kabila ng lahat na nangyayari sa aming bansa, Lord God. Lord, patuloy na dalangin ko, Lord God, na patuloy na i-bless niyo po ang aming mga churches, Lord God. Patuloy na i-touch niyo po ang aming mga pastors, ang aming mga leaders, Panginoon. Patuloy na humihingi kami ng karunungan, Panginoon, at gabay, Panginoon, sa bawat pagbabahagi namin ng salita mo, Lord God. And Lord, patuloy na samahan mo kami palagi at patuloy na gabayan, Panginoon, ingatan, Lord God, ang bawat isa ay i-cover mo, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Salamat, Lord God, sa araw na to, Panginoon. Salamat sa mensahe mo po, Lord God. Patuloy na kami ay magiging matyagang manalangin, Panginoon. Patuloy namin ipapanalangin ang bawat isa, Panginoon. Patuloy namin na Itataas sa iyo, Lord God, ang lahat sapagkat ikaw, Panginoon, ang may kontrol ng lahat, Panginoon. Patuloy na ikaw ang kumikilos, Panginoon, ang gumagawa ng lahat para sa aming ikabubuti, Panginoon. Kaya patuloy namin pinagkakatiwala sa iyo ang lahat, Panginoon. Patuloy na ikaw ang aming sinasamba, Panginoon, dinadakila at pinapasalamatan, Panginoon. Lord God, sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila at pasasalamat. In Jesus' name, Amen.